Ayun o, July one. Kakauwi lang namin nila Marvic oh. Hindi na ako nakapag-video doon. Kakauwi lang namin. Ah, galing to ng Urbiztondo. Yan, sa may Barangay Real for session. Thank you. Next session naman namin, papunta kami ni Sir Mar sa German Shepherd naman. Yun. Ah, first session din namin. Yun. Thank you. Abangan nyo na lang yung video ko mamaya. Pagkasama ko na si ano, si Sir Mar. Ngayon naman si Marvic kasama natin. Oh. Yan, uwi na siya. Yun, thank you. Ang aso. Dito tayo sa Binalonan, no? Hmm. German Shepherd naman si Jacob. Yun yung babae. Shooter naman natin ngayon si Mar Villanueva. Ayan, oh. Hmm. Yung babae, yan si Pag-ibig, oh. Set up lang. Alright. July one. Pangalawang aso kanina, galing kami sa ano, Urbiztondo. Ngayon naman si Jacob, yung aming German Shepherd. Ano? Mm. Mm. Si Mar naman yung shooter ko ngayon. Mm. Alright. Second dog. Kanina si Poseidon sa Urbiztondo. Tapos ngayon, Binalonan. Mm. Yun, mga boss. Lakad load na. Ano, si Sir Mar. Hmm. Next naman yung Laoac. Si Clark. Pangatlong aso ngayong July one. Hmm. Ayun. Pangatlong aso na. Ngayong July one. Time check. five P M na ng hapon. Si Clark naman ito. Sa Laoac. Bale sa ngayong araw, ah, tatlo yung naging stand namin ngayong Tuesday. Una, si Poseidon, yung dark gray sable ko sa ano naman yun, Urbiztondo. Tapos kanina, German Shepherd. Ano? Sa ano naman, Binalonan. Ito naman yung last dog, si Clark. Laoac naman. Belgian to, Belgian. Lugar. Hmm. Last na. Yan si Clark ko. Hmm. Yun, set up na namin. Hmm. Laoac.
Hmm. Last dog. Hmm, si Bar pa rin yung kasama natin. Yung shooter ng Urdaneta. Kasama pa rin si Pag-ibig. Oh.
Ibig alias Bibig. Ang Mangaldan.
Still go. Ang ganda ng sombrero ngayon eh. Nabalasa eh dahil sa sombrero kaya nakatatlo kaming stud eh. <laughs> Pampaswerte. Hmm, ayan. Hmm. Last na to, Laoac naman. From Urbiztondo, Binalonan, Laoac. Hmm, last na to. Hmm. Yun, thank you. After nito, uwian na. Anong masasabi mo, Master? Ay, po, kanang inang pag-ibig na. <laughs>
Nagkapera ako wala sa oras.
Yun, thank you. Hindi na tayo mag-video ng ano, stud. Mamaya-maya na. Lock and load na. Uwian na.
Uwi na. Kahit ako, uwi na rin.
Laoac, Laoac. Ayun, tapos na yung tatlong session namin. Pra Urbiztondo, Binalonan, tapos Laoac. Thank you.